Natutupad daw ang panalangin ng ilang dumarayo sa simbahan ng Manaoag sa Pangasinan. Kaya may mga debotong talagang sinasadya ito kahit hindi lang tuwing Semana Santa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Mapaghimalang simbahan, diyan kilala ang Manaoag Church dito sa Pangasinan. At bilang bahagi ng pagiging deboto ng mga kapatid nating Katoliko, isa ito sa mga dinadayong pilgrimage destinations tuwing Semana Santa. Gumaling na malubhang sakit, natupad na pangarap at mga panalangin sa buhay. Ganyan ang karaniwang testimonya ng mga deboto ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Taon-taon dinarayo ang imahen ng pinaniniwalaang milagrosong birhen. Kung papansinin nga ang orihinal na imaheng apat na raang taon na ang tanda, makikita ang malaking korona sa kanyang maliit na ulo. May kahulugan daw yan ayon sa Arsobispo ng Lingayen Dagupan, Pangasinan na si Father Socrates Villegas.
Maliit ang ulo ng Birhen, napakalaki ng kanyang korona, sapagkat napakalaki ng pagpapala na tinanggap niya mula sa Diyos.
Tanda naman ng malaking damit ng Birhen ang pag-alaala sa mga taong nasa laylayan o yung mga naghihirap.
Ito po ay paalaala sa atin na ang tunay na debosyon sa mahal na Birhen ay dapat na nagmamahal sa mga dukha.
Ang kalong-kalong na sanggol na makikita ay si Jesus na nasa kaliwang kamay ng Birhen. At dahil nasa kaliwa raw ang puso, masasabing si Jesus ay laging nasa puso ng Birhen. Ang kanang kamay ng Birhen ay nangangahulugan naman na kaya tayong kalungin ng Birhen upang mailapit sa Diyos. Puno ng simbolismo kung titingnan, pero paalala sa mga dumadayo na ang tunay na pagdedebosyon sa Birhen ay hindi raw sa pagsisindi ng kandila, kundi sa pagbibigay ng ilaw sa mga kapatid nating nasa kadiliman. Sa mga nagbabalak namang isama sa listahan ang Our Lady of Manaoag Church sa kanilang pilgrimage destinations ngayong Holy Week, ito ang schedule ng kanilang mga misa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.